Hi mga kamoys, today naglinis ako dito sa daycare mga kamoys. At saka doon ang bisikleta ko, ang e-bike ko gipark. Dito ako sa harapan. Ito ang harapan namin. Mm, ito ang harapan namin mga kamoys. Kindergarten, Tagis City, Kinder Kita, no? At saka maglinis na ako dito mga kamoys. Ito ang harapan namin. Kailangan we leave the shoes outside mga kamoys. Ito eh, ang rugs, ano ko, eh, vacuum. Ito ang vacuum ko. So, nag-start na ako mga kamoys. Ano, uh, for one hour nandito na ako. At saka, Schuhe ausziehen is leave your shoes. So, don't um, don't bring your shoes inside. Out, only outside mga kamoys. At dito ang mga sapatos namin, mga house slipper namin kamoys. Kung mag we leave our shoes here. That is my shoes, rubber shoes sa kilid. Kung trabaho sila mga kamoys, ang mga shoes nila tanggalin. Ilagay nila sa isang room. Wala dito, hindi dito. Ang mga shoes nila at saka ito ang house slipper namin. Ito ang mga payong pag-uulan. <laughs> Service mga kamoys. At saka ito ang mga basura mga kamoys. At saka mag-pick up ako sa mga basura. Nilaga, nilabas ko sila. Sinahigan ko every room, four rooms. Gi ano ko mga kamoys, gisahigan ko. Hanggang dulo mga kamoys doon. Sa, laing, sa ibang side, sa ibang side yun may garden doon. Ito ang ibang side is the main door sa front sa street. Mm. At saka mga kamoys, ito ang tanim kong binigay sa opening dito. I'm very generous mga kamoys, no? <laughs> I'm very generous kasi nagbigay pa ako ng flower, pa-flower nila. Plants lang, not flower. Mm, plants mga kamoys. At saka, kakain ako ng snacks. Ito ang gibi ko last day. Yung pandesal, nilagyan ko lang ng butter. Masarap mga kamoys. Pag butter lang ilagay, walang cheese. At saka, ipa, dito ako sa room sa maliit na bata. Magdaan ako dito patungo sa garden. So mga kamoys, you will look. Not, not me, only the garden I will show you. Hmm, ito mga garden mga kamoys. Ito ang garden dito, yung playground hanggang labas. That is the playground mga kamoys. Mga playground sa mga bata. Ito ang doon sila maglaro hanggang likod yun mga kamoys. I will show sa likod din. Dito sa front patungo sa street.
Dito ang um, may koral yun lahat mga kamoys, wala makapasok. At saka ang susi sa labas doon, susi din dito sa main door, uh, sa mga doors namin. Sa mga, ano ba, dito ba? Mga kamoys. Sa, dito sa ilalim may mga susi. Uh, ito walang susi, pero dito ba? Every room may susian dito mga kamoys pag i-close yun. Mm. Pero not all, not all the time i-close. Kung gusto lang nila i-close. Pero ang susi nito is the, uh, general, general key, universal pala. Mm, universal key ang key namin dito. One lang ang key namin. Pag mawala mga kamoys, magbayad kami. At saka ikaw ang magbayad sa lahat. Katulad yung isang uh, worker dito, nawa, nawala daw ang bag niya. Ano ba, gisulod sa auto mga kamoys at saka gi, ano, gi, binasag ang auto at saka nandoon ang mga susi lahat sa bahay niya at saka sa daycare namin. Mm, pahinaan ng light kasi. Oh, eh, on ko na ang light mga kamoys, parang ano dito, parang dark. Pero hindi pa talagang dark, ano lang, kunting dark lang. Alas sais na dito mga kamoy sa gabi. At saka nakastart ako ng four o'clock. Uh, four, ano na na siguro, oh, oh six, ano na, six twenty, six fifteen, six twenty, oh, six twenty na hapit mga kamoys. At saka nag, ano ako, nagsahigan ko dito. Doon sa mga grupo, gisahigan ko lahat mga kamoys dito. Sinahigan ko lahat talaga dito. At saka every group, apat na group, hindi yon uh, punasan ngayon. Kundi every day may isang room na isang group na punasan ko. At saka ipakita ko sa inyo ang ang labas sa ibang side mga kamoys. So, ito ang mga basura, kailangan i-ano ko sa isang isang basurang malaki. At saka dalhin ko sa labas. May lagyan din doon na malaking basura mga kamoys. So ito ang dulo sa ibang side, yung mga laruan sa mga bata. Tingnan niyo mga kamoys, maganda no? Maganda ang landscape doon paggawa. So itong side, sa left side yon, patungo ikot yun sa likod yung gikunakan ko kanina. Ito na. Mm. So ito ang dalawang uh, laruan sa mga bata, slide and climb on slide. <laughs> It, uh, yung bahay-bahay doon is ano yon sa mga laruan sa mga bata. At saka may swing, may mga payong dito, dalawang malaking payong mga kamoys pag summer. So winter and summer, ang payong i-ano lang dito, bugkusan lang ng ano, na may ano siya, may plastic siya together sa pagbili. Ito na, kasi wala silang lagyan. <laughs> Sa labas lang paiwan mga kamoys. At saka ito na hanggang sa likod. I will show you sa likod doon. Hindi mo nakita din sa other side pa. Doon yung sa front yun, no, mga kamoys. So dito mga kamoys, dito ako dadaan. I will show you din.
<clears throat> So ito na ang nakita niyo kanina doon sa ibang side. So lalabas ako dito, mga kamoys, para ipakita ko rin sa inyo ang itong side kasi hindi mo makita po. Grabe, mga kamoys. Dito is very sunny day. At saka very lamig, mga kamoys. Minus, parang minus or zero. Um, nag-winter jacket pa ang mga tao dito. Grabe. So ito na, mga kamoys. No? At saka sa gitna mayroong mga bato. Doon mga bata maglaro din. Ito like a cat, mouse and cat. Magdakip-dakip sila mga bata, mga kamoys. At saka hanggang dito sa may street, oh, ito na. Na ano na yung sa ibang side kanina. Doon sa, sa ibang side, mga kamoys, minteryo yun. So mga kamoys, I, I show you me. I will show, I will show you me. <laughs> Mga kamoys man, at saka doon ang iba is minteryo yun, yung may mga plants doon na brown, ito ang border. Ito ang fence, mga kamoys. May fence yun pero may mga kahoy-kahoy pa rin, oh, tanim. At saka ito ang doon ang minteryo naming maliit. Uh, dito is maliit lang na place namin, parang lungsod or barrio is uh, the population is past two thousand or two thousand, mga kamoys. Pagdating ko dito, ang population daw mga one thousand. Marami nang ano nag nag-move dito kasi parang ano ba, out of the city at saka hindi naman bundok pero ano, um, maraming farm dito sa ano namin, place namin, farmer ba, mga farmer, mga plain na ano, mga farm, uh, para magtrabaho ang mga tao sa farm at saka magtanim ng mga mais, mga potatoes. Maraming plantation dito, mga kamoys. So mga kamoys, papasok na ako kay lamig. Grabe. Hangin talaga, mga kamoys. Ang, ang hangin ang nakadala sa lamig. Kasi pag walang hangin, mga kamoys, hindi malamig. Kasi sunny day is very sunny kanina, mga kamoys. Parang summer. Pero lamig ang amoy ng hangin. <laughs> Ang amoy ng hangin. Para bang Pasko, mga kamoys, no? At saka, ito lang, mga kamoys. At saka, na ano ko na ang na-introduce ko na noon. So dito ang mga boots sa mga bata. Ito boots nila sa ibang side. Ito room sa storage namin. Hindi ko na lang ano, uh, hindi na ako papasok. Ito parang malaking bata daw dito, mga school children ang mag-learn silang alone, mag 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 anong gagawin nila. Ito para, oh, ito malaki pa rin ang mga bata. Sa isang ano, mga kamoys, room, uh, group, four groups nito. Four groups is ay ano ko, Monday, Tuesday, Wednesday at saka Friday. One, uh, so each group or kutob lang sa Wednesday kasi Thursday I'm free. Oh, one Monday, Tuesday, Wednesday. Ang ter ang fourth uh, ano, fourth uh, fourth group, mga babies yung mga kamoys. I-ano ko yun parang everyday yung kainan nila kasi madumi. Uh, i-ano ko yun, is ilinisan. Ito mga kamoys, every group mayroong five na doors like this. So, may door sila doon. Kung papasok ka doon, may kwarto pa rin sila, dalawa. So, ito, one, two, three, four, five. So, four ka groups mga, mga kamoys. five times four is twenty. Walang ano lang ha, ang grupo lang. Ito, wala pa yung counting. Ki-count ko mga kamoys, mga fifty plus ka, like that. <laughs> Grabe no? fifty-seven man siguro. At saka, ano ka windows, parang tatlo or apat. Mm. At saka mga kamoys, um, may maglinis, hindi ako. Ang linisan ko lang, mga ito, lobby, yung ito, sa ngayon, linisan ko, that is, um, ano nila, parang hall, uh, hall play, playground nila sa ilalim. Pag ulan, dito sila maglaro. Malaki yung space dito. So, apat ka windows din. Malaki yun mga kamoys. Apat na windows. At saka may laruan dito. Doon sila mag laro. Dito sila maglaro mga kamoys. Pag cold at saka ulan, mm, dito sila. At saka the second shoes, that is the second group. That is the third group. And the fourth group doon yung mga babies na pakita ko sa inyo. So dito ang ano namin, oh, kainan sa mga bata. Dito sila mangain, bistro. And ano din, one, two, three, four, upat ka windows. Ah, windows. Doors na yung mga kamoys, <laughs> hindi windows. Oh, at saka, ang mga group dito mga kamoys, yung sabi ko group, mga apat na group, lima-lima ang door nila. Mm. Basta kay may maglinis dito, pakyawin yon every three, three, ano, three months, every three months. Alle drei Monate Fenster putzen and drei, three months uh, washing the glasses, the doors mga kamoys. Ah, so, kusina ko, oh, nalimutan ko, itong kusina, itong kusina mga kamoys. Yeah. Malaking kusina dito. Kasi dito uh, ginanap ang mga pagkain sa mga bata. Dito initin, may back oven sila. Oven silang malaki at saka ito ang dishwasher nila para extra sa mga plato sa mga bata. Ito ang oven nila para initan sa mga pagkain mga kamoys. Tingnan nyo. At saka dito ang dishwasher. At ito ang normal na kitchen nila, yung sa mga mga maestra. At saka dito additional na yon kasi low old na yon sa old na daycare yon. Old daycare noon, last two years mga kamoys, nag-move kami dito sa malaki. Last two years na doon kami sa Maliit na daycare, yung three groups lang, parang bahay ba. Mm. Ito parang palasyo. <laughs> Palasyo. Oh, malaki nga mga kamoys. At saka, yan, sa doon na, at saka, ito na, ang floor doon, ang lobby doon, yung may rugs doon, we leave our, we leave our shoes and wear our house slipper doon. At dito, personal, sa ano yon sa mga maestra, maestra, maestra sa kindergarten mga kamoys. Not the uh, pedagogic, pedagog, pedagogy. <laughs> Yung maestra na tunay yung sa eskwelahan. Pero sila maestra lang sa kindergarten. Mm. Pero ang tunay na maestra yung sa eskwelahan. Mm. Pero nag, ano din sila, nag-learn din sila. Yung anak ko, yung bunso ko, nag-learn din, nagtrabaho din siya sa like this. Pero not dito sa malaking city mga kamoys. Yung youngest ko, Arts Earth rin. Mm. At saka, oh, ito opisina, ito parang kasilya sa mga, ano din, sa mga kanang dili kalakad gyud mga kamoys, kanang mag roll stall, mm, dito mag dito sila magkasilyas. Pero wala man dito mga kamoys, pero may reserve ako, may bisita ba. Sa mga old yun, mga Erwachsenen. O dito sa mga bata, sa mga children. Mm. Mm, dito ang kasilyas nila sa mga disabled pala mga kamoys. Mm. At doon, doon matulog ang mga batang maliit. Mm, doon. Doon mga kamoys sa itong room. Hindi ko na lang ipakita pero doon sila matulog afternoon. Mm. Pakatugon yung mga bata mga kamoys. Yung maliit na babies, mga one year o matulog yun sila afternoon mga kamoys. So, I will continue now. At saka may mga certificates sila doon mga kamoys nga nagtulong sila sa yung ano programa sa T V o na doon. O dito as a Catholic daycare namin, o may ano kami, may certificate. At saka may T V ito kung may mga picture, ipang ano nila, ipang load nila dito at saka makakita ang mga parents sa mga batang gipictura nila pag may mga carnival, mga birthday birthday or ano, mga party-party dito mga kamoys. Makita doon sa T V. Ito ang kasilyas namin sa guest. Malaki mga kamoys, no? Parang dalawang toilet. <laughs> So, dito, lababo lang only. Wala, walang kasilyas, pero doon is kasilyas. Ang paglinis dito sa C R mga kamoys is very easy. Kasi hindi madumi. For two years, gi-open <laughs> yung mga kamoys. Ang mga bata lang sometimes, ano nila ng ano ba? Yung uh, one roll na toilet paper, eh, ano yun nila mga kamoys, isaksak sa, isaksak nila doon sa toilet, sa bowl, o mga salbahis yung ibang mga bata, workless. Mm. At saka, sige na lang mga kamoys, pero I have to wear all, always shoes like this. Shoes. <laughs> Hand gloves mga kamoys, one use gloves. The, uh, For sa mga germs ba, kasi maraming bata dito. Um, para protection din sa akin, mga kamoys, hindi ako mag ano ng naked hands dito, kundi mag hand shoes, mag gloves kami. At saka mayroon kami dito mga hand shoe, man shoe. Dito ang mga ano namin, magkakuha kami, wala nang kaming sulod. Wala na, mag-open ako ng para dry sa kamay, wala na. Mm, at saka hand shoe, doon kami magkuha, mga toilet paper. Ito ang ano namin. Dito magwash, mga kamoys. Ang yung mga rugs na ginamit ko, sila ang magwash. Ako ang tigamit, sila ang tigwas. <laughs> Ito ang um, washing machine. Mm, sa Miele. Miele. Miele is the best in Germany. Is the best um, marka. Mm. Ma- uh, mayroon din ako. Kung walang pautang, hindi ako maka-afford. Tatlong bayad, mga kamoys. Three months payment, mm, pwede na. At saka sale din sila. That's why inutang ko. Mm. Pero natapos na for ano na, for three years or natapos. Mm. Ito ang dryer, mga kamoys. Mm. Dryer is uh, ano lang, pareha din sa akin. Katulad nito, may ano ba, yung uh, tanggalin lang ito, ito, tanggalin. At dito ang mga saan, mga kamoy, saan. Ano lang, linisan mo lang yan. May mga ano, mga, mga like this. Kani ba, mga inani, mga, mga bulbol, <laughs> mga bulbol like this. Mga cotton, o mga agi sa pag, sa pag uh, dry, makay itambol mo na siya kusog, mga kamoys, para mauga. Mm. Ang ila din mga kamoys, iuga nila kanang ibutang na sa kuan ba. Itambol nila after ilagay na nila sa aparador. Mm. Oh, ito like this. Mm. Ikuan na hapning na nila, mga kamoys, after basta winter. <laughs> Basta winter, ano na, ready na na sila pag nga nirasa, dinhi sa Trockner. Trockner is dryer, washing machine. Mm. So ito ang mga dirty, i-hang up namin pagbasa, i-hang up namin, mga kamoys. Ito sa mga clean na hang up pa namin. I-hang up namin pag ano, basa-basa pa ang itong mga rugs kasi baga yun, mga kamoys, o oh, i-hang up yun. Yung mga nipis, i-dry nila. At saka madali lang. Mm. Okay, mga kamoys, at ito, ito lang ang na-explain ko para ma malaman ninyo anong gagawin ko dito sa uh, sa room na ito. <laughs> Okay, mga kamoys, thank you for watching. Have a blessed weekend po. Trabaho na ako, waiter. Bye-bye!
And thank you for watching my videos and subscribe me, kamoys, and <laughs> subscribe me and subscribe me and <laughs> and likes and share, mga kamoys. And thank you. So, kakain na ako, mga kamoys. Ito ang tubig ko. Tubig ko is Gerion, Gerio, <laughs> Gerolsteiner pala. At saka yung ano ko, pandesal na piki. <laughs> Thank you for watching.